Ayan guys, luto na po yung ating tilapia guys. Ito po yung kanyang mga sahog. Merong niyog, merong pechay, merong sibuyas, bawang, luya at kamatis. Tara guys, umpisa na po natin. At ang tilapia. Magluto po tayo ng ginataang tilapia. Ayan guys, yung aming tilapia ay prito muna siya bago siya igisa. Guys, magigisa na po tayo. Ayan, pinagsama-sama ko na yung sibuyas, bawang, kamatis, at saka sili. Ito yung tangkay ng pechay. Inuuna ko yan kasi medyo matigas yan. Yung dahon ng pechay, panghuli na yun. Tapos mamaya isusunod na natin yung gata. Tapos yung isda. Diba? Ayan guys, ilagay na natin yung gata. Ang gataang tilapia. Ayan, pakuluan natin yan ilang minuto. Tapos pwede na siyang hanguin. Tapos ilagay natin yung gulay. Ayan, pechay. Lalagyan natin ng kunting patis. Kunti lang. Takpan lang natin konti. Ayan guys, ito na po yung ating ginataang tilapia. Ayan, kain na po tayo guys. Ginataang tilapia. Nawala yung gulay. Lumubog na. Lumiit. Okay guys, thanks for watching. Ginataang tilapia. Kain tayo. So,